Siyempre, yan, bumuli ulit tayo, pangpapaitan.
Uy, uy, sana all.
Yan, dalawang kilo yan. Pangpapaitan, yung kambing. Yan. Hello, what's up mga kasolo? For today's video mga kasolo is yan. Ang daming nagtatanong kasi yung about sa post ko na kung saan ako bumibili ng kambing, ganyan, manok na native, balot, ganyan. So, daming nagtatanong kung saan yung eksaktong address. So, nandito ulit tayo ngayon mga kasolo kasi nga, uh, yun nga, ang daming tatanong. At siyempre, bumili ulit tayo ng kambing. Kasi may nagpapaluto ng kambing, masarap daw kasi tayo magluto eh. <laughs> Ewan ko, kung totoo, totoo ba yan? <laughs> Ba't ka tumatawa? Joke lang yata yun ah. Gusto lang magpaluto ulit. <laughs> So, ayan, ano? Uh, bumili ulit tayo ng kambing na pampapaitan. Yan. So, yun, ipapakita ko sa inyo kung saan eksakto ano, itong uh, bilihan na to. Para mabilis tong video lang natin, hindi na natin, hindi na tayo nag ano. So, dito po ay yung ano, kung alam nyo yung C six, ano, na papuntang Taytay at papuntang Bicutan. Yan, mahaba-haba kasi ito eh. So, ito, malapit ito. Dito, kung tutusin, Taytay na yata ito eh. Itong pwesto nila eh. Taytay na to. At doon banda kasi, ano na yan, uh, Taguig yun, C six. Papuntang Bicutan, yan, service road, malayo-layo pa yon. Pero iisang ano lang to pag diniretso nyo, isang kalsada lang. So ayan, makikita nyo dyan, papuntang Tulay, Taytay na yan. Malapit na dyan sa Barkadahan Bridge yan. Dami kasi nagtatanong yan eh. Basahin nyo na lang dyan sa message yung mga nagtatanong. Yan sila sir. So ito na po, ng ano, ito yung gasolinahan naman na global. Yan, global na gasolinahan yan. At uh, lalabas ako, ipapakita ko sa inyo. So ayan ano, makikita nyo papuntang Taytay na yan. At ito lang siya. Yan, mga bilihan. Wala lang akong naabutan masy- ngayon masyado kasi nga linggo, maraming bumibili. Yan oh. At ito, papuntang ano na to, ng Bicutan, ganyan. Mahaba-haba yan. So, pag alam nyo itong C six, baybayin nyo lang ito. Yan, C six Road. Ito kasi Taytay na ito. So, ayan, di ba? Nakikita nyo. So, ayan yung mga bilihan. Ayan. Marami pa ito eh. Yan, oh, kita nyo yung mga manok na yan. Yan, mahaba to hanggang doon sa dulo. Yan. So, siyempre, yan, bumuli ulit tayo, pangpapaitan.
Yan, dalawang kilo yan. Pangpapaitan yung kambing. Yan. So magluluto ulit tayo ng papaitan kambing. Ayan, so makikita nyo ano, diyan tayo bumili nung ano, nung una. Kaso ubos na, naubusan ako. Linggo po kasi. Pag linggo po kasi ay maraming bumibili kaya naubusan tayo. Kaya doon tayo sa kabila bumili doon. Oh. Yung katabi lang niya. Diyan. Diyan naman sa katabi niya, diyan kayo makakabili ng ano, sariwang ano. Pag mga Sabado, Linggo, may mabibili kayo diyan ano, hindi ko alam kung baka or kalabaw, kung ano yung makakatay nila diyan. Kadalasan kalabaw eh, yung kinakatay nila diyan. So, diyan kayo bibili. Yung may ano, second floor. Yan. Mga Ilocano yan, mga nagtitinda diyan. Tapos, mga manok, yan oh. Dito, sabihin ko na sa inyo, dito, dito na part, kasi yung tinanungan ko yan, yung may manok na yan sa dulo, doon, ay three seventy daw per kilo. Pero nung nakaraan na bumili ako ng native na manok, doon banda, punta lang kayo doon sa dulo na doon, is three fifty lang. So, pag pumunta kayo dito, pwede kayong magtanong-tanong muna bago kayo bumili ano, ng gusto nyo. So, doon, three fifty lang yung native na manok ah. Yan. So, alam nyo na siguro kung ano to, yung mga nagtatanong kung saan ito, ano. Bye-bye nyo lang yan, C six. Ang tawag na kasi ngayon ito, yung kadalasan karamihan kasi alam nila C six, pero Sampaguita Road, ano? Sampaguita Road, pero dugtong lang ito ng C six. Yan, dugtong lang yan ng C six. Yun. So, taytay na kasi to, magkadugtong lang sila, ano. So, ayun lang mga kasolo, ano. Itong ano, madali lang hanapin kung alam mo tong C six. Yan, syempre kung hindi ka taga dito, pwede mo namang itanong. Maraming nakakaalam tong lugar na to, magtanong-tanong ka na lang. So, ayan, yung mga nagtatanong dyan, ano, si, sila sir, yan, basahin nyo na lang yung mga nagtatanong. Shout out po sa inyo. Ito lang po yung ano, yung video natin. Yan, oh. Papuntang Bicutan, yan, pero malayo-layo pa, diretsuhin nyo lang yan. At, yan, papuntang Barkadahan Bridge yan, Taytay. Yan, sa Floodway, Highway two thousand, ganyan. Yan, yung mga nagtatanong at gustong bumili ng mga kambing, ganyan, baka, manok, log, ma mayroon po dito yan. So, bibili ba tayo ng balot? Nandito na tayo, balot. Gusto mo? At syempre, pag, pag swinerte kayo, pag gusto nyo ng gulay, ano, yan, nakachimpo tayo ng ano, ng talbos ng ano, sitaw. Masarap to. Pang dinengding. Yan, naka, nakachamba tayo. Minsan may mga ganito sila na gulay. Yung mga wala na sa, bihira lang sa palengke. So, mayroon dito. Kaso nga lang, syempre, medyo mahal. Pero, di mo na maiisip yun pag namimiss mo na yung mga ganitong gulay. Eh. Pag lalo na pag, ano, mahilig ka sa gulay. Ano, so, ayun, nakakasolo, ano. Ganito lang kasimple yung video natin ngayon para lang sa mga nagtatanong na kung saan tong lugar na to. So, C six Road, Sampaguita Road, magkadugtong lang po yan. Kung gusto niyo puntahan, pag hindi nyo alam tong C six, mag-waze na lang po kayo. I-waze nyo na lang po dito. Ilalagay ko po dito sa screen yung i-wish nyo at madali lang itong hanapin pag winish nyo na.
So ayan, i-search nyo lang itong uh, Ilocana Kambingan. Yan, i-click nyo lang yan or i-search nyo lang yan, Ilocana Kambingan. Yan. So yan lang po ang isa-search nyo pag gusto nyo i-waze para mas madali nyo po siyang hanapin pag i-waze nyo na lang. So ayan po siya. Yan. Ganyan lang po kadali hanapin yan kung talagang gusto nyo puntahan. Diyan oh, makikita nyo yan, uh, malapit lang sa Greenwoods. Yan, makikita nyo yung Greenwoods na yon. Yun, Ilog Tapayan, Antipolo River. Yan, dyan lang dyan, malapit na sa Barkadahan Bridge. Pag gusto nyo i-waze, search nyo lang din tong ano, Global Oil Taytay. Yan, i-click nyo lang yan na glo- nasa unahan, Global Oil Taytay. Yan, i-click nyo lang yan. At doon lang din, kasi magkakatabi lang yan. Yan lang po yung mga i-waze nyo kung gusto nyo pumunta talaga dyan. So, madali lang siyang hanapin talaga. Ano. Yan o, C six. Yan, kita nyo yan. Yan yung pinpoint niya. Yan yung sinearch ko kanina na kambingan at yan, magkakatabi lang yan. So, ganun lang ko po kadaling hanapin yan pag winish nyo. So, ayan lang po.
Ano, so ayan lang mga kasolo, ano. Pag hindi pa kayo nakapag-follow sa aking Facebook, may, may Facebook po ako, Boy Solohista Vlog. Paki-follow na lang po yung aking Facebook. At syempre, paki-subscribe na rin po itong aking YouTube para updated kayo sa aking uh, video pa na magagawa ko. So, ayan mga kasolo, maraming salamat. Magandang araw po sa ating lahat at God bless po sa ating lahat. Ciao! Peace out.